Hello mga guys, mag-i-spray po tayo ng mais ngayon mga kaibigan. Mag-i-spray po tayo ng mais mga kaibigan ngayon. Ito po yung spray natin mga kaibigan ng mais oh. Hmm. Ganito po ako mag-spray oh. Hmm. I-on ko na po tong kwan sprayer to oh. Hmm. Mga kaibigan oh. Yan. Oh, ganito na po. Ito mag-spray oh. Hmm. Sige po mga guys. Like, follow and share po hanggang sa susunod na vlog. Walang may walang kwentang vlogger.